Magandang hapon po. Ako po si Arthur San Diego po. Arthur San Diego po, ng Barangay Loyola Heights, na tumakbo po ng kagawad po ng Barangay Loyola Heights. Sa ngayon po, ako po'y pinalad sa pangalawang pagkakataon na sinuwerte po, nasa pang-anim po na kagawad po ng Barangay Loyola Heights. Napakaswerte ko po ngayon dahil sa pangalawang pagkakataon na tumakbo, ako po'y pinalad dahil siguro nga po dahil nakilala na po nila ako unti-unti ng aking mga constituent ng komunidad ng Barangay Loyola Heights. Yan. Nagpapasalamat po ako sa mga tiga Barangay Loyola Heights sa inyong pong pagtitiwala na pinagkaloob niyo po ngayong na katatapos lang po ng eleksyon ng barangay, ng Sangguniang Barangay. Yan. At napakaswerte ko po ngayon dahil ako po'y pang-anim po sa kagawad. May pinagkaloob po sa akin ngayon ng Panginoon. Ako po independente na tumakbo, na wala pong na grupo na sinalihan, pero kami po mga independent po ay nagsama-sama lang sa aming pong suliranin dahil nga ang aming pong adhikain ay ikabubuti ng pamayanan ng Barangay Loyola Heights sa aming komunidad ng mga bawat depressed area. Ayan po, dahil nga po ako yung pong pinalad, siguro pong isang committee na gusto ko po mapunta po sa akin ay ang transportasyon. Dahil po tayo po ay, dahil galing po sa tatlong gulong, sa sektor ng ano, para at least meron na po akong kaalaman at para paggagawa po ng ordinansa ay meron na po akong kakibat na kaalaman. Yan. Para at least madagdagan po yung aking kaalaman po para sa pagpapa-implement ng ordinansa ng aking pong gagawin. Maliban po doon, kung ako po yung mapagbibigyan pa ulit yung solo parents para at least hindi naman po yung ano, yung i-organisa natin ng mabuti ang mga samahan po ng mga solo parents. Yan. Kung baga sana po, kung meron na pong mga ganyan po na aktibidad, saka may mga grupo na po na ano, na organize, mas maiyan po natin, papa-implement natin, mas pagagandahin po natin ang kanilang pong mga serbisyo na natatanggap po ng bawat isa ng solo parents.
Kagawad, alam niyo po ba anong trabaho ng barangay kagawad?
Sa pagkakaalam ko po, ang isang barangay kagawad ay gumagawa ng mga batas ng ordinansa at ng mga konstitusyon na papa-implement natin sa pamayanan ng komunidad ng mas mapapakinabangan at mapapakinabangan ng bawat isa na hindi lang iilan-ilan. Yan po ibababa natin sa ating komunidad ng Barangay Loyola Heights. Maraming salamat po.
Bumoboto sa'yo. Sa mga bumoboto sa'yo, marami.
Sa lahat po ng mga bumoto po sa akin at nagtiwala, ako po yung inyong inilagay po ngayon dito. Hindi po ako nangangako pero gagawin ko po ang aking makakaya. Sabi ko nga po doon sa aking advokasya, aksyon ay para sa inyo, serbisyo ay para sa tao. Yan ang aking dedikasyon para maibigay ko sa inyo po ng buong buo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Kagawad, sa iyong oras na binibigay sa amin. Marami pong salamat uli.